Let's go.
Freedom. Freedom. What?
Hi, hello. Hello guys. Good afternoon. Good
Mega love shout out!
Mega love shout out daw sa isang
Sa premiere ni Nanay!
<laughs> Hello guys. Dito na ako sa bahay. Galing pa ng school. Sobrang init guys sa school. Naghatid ako ni baby from school. Then, papunta ng leader namin sa 4Ps. Kumuha ako ng form for PhilHealth. Ayan. Ay, pero hindi naman ako na-stress guys. Yung pagka-monetize ko, at ano guys, naisipan ko lang yung pagiging monetize. Monetize na din ako noong March. March lang at ngayon ay ano, September 7. September 7 na ngayon. Okay? Na-monetize na ako guys sa March pa lang. Naghintay ako sa Google AdSense ko. Hindi pala dumating hanggang 2 months, hanggang 3 months, hanggang 4 months, hanggang 5 months. Ayan. Napakasad guys. Pabalik-balik naman na ako na pumunta ng post office. Palaging magsabi sila ng wala. Parang nawala na akong gana. Pero dahil sa mga kasamahan ko sa Team Poyaters, lalo silang nag-advise sa akin na go-go lang, hindi mag-surrender. Kaya guys, ito na, go-go lang tayo kahit hirap, puyat, pero go-go-go pa lang tayo. Laban tayo guys. Ayan. Ika 5 months na ngayon guys. Nawala na akong pag-asa sana. At nawala din, nawala lahat ang ano ko, ads ko, advertising ko, at nawala din yung dollar sign ko. Tinanggalan na ako ni Lolo guys ng akong Google AdSense at Tinanggalan na ako ni Lulu ng ads at dollars. Nawala na lahat guys. Parang nanghihina ako guys. <laughs> Nawala na akong pag-asa. Pero dahil sa mga kasamahan ko, sinabi nila na madali lang daw, dumating na din. Hindi lang mamalayan, dumating na at bumalik na din yung ads ko at dollar sign. Okay guys, kanina guys, papunta ako ng school. Bigla na sa isip ko na tumawag ako sa post office. Ayan, ang sagot ng kartero. Biglang kong naisipan guys na baka dumating na yung Google AdSense ko. Tumawag ako sa post office kasi may number naman ako. At sinubukan ko lang kung baka andyan na. Baka andyan na guys. Ayan, ang sabi ng kartero na tingnan pa daw nila sa office. Kaya nga, pumunta gyud ako doon kanina. Pumunta ako kanina. Parang na-excite ako guys kung meron na ba or hindi pa. Pero kinabahan kasi ako guys. Baka magsabi na naman sila ng, naku, walang dumating. Balik ka naman ulit dito ma'am, walang dumating, walang dumating. Ganon pala yung mga sinabi nila guys. Walang dumating. Kaya hindi ako nawala ng pag-asa. Hinanap ko yung in charge na tinanong ko na kung meron na bang dumating. Sa almost 5 months, hindi pa lugar dumating. Kaya nga, sinubukan ko na pumunta doon. Balik ulit ako, nagpunta sa post office. Ayan, papasok na ako doon guys. Nagtanong-tanong na ako kung sino si Ma'am Margie. Yung in charge sana si Ma'am Margie. Pag tanong ko doon, sabi nila na meron lang dumating. Kaso guys, pagtingin nila, kunti lang dumating. Ganyan lang oh, ang dumating. No, kunti lang daw ang dumating, ganyan lang oh, ang file sa paper. Yan, kunti lang. Kaya nga kinabahan ako. <laughs> Kinabahan ako baka wala ang sa akin. <laughs> So, sabi ng in charge na, ma'am, hanapin muna natin yung sayo, ma'am, ha? Baka wala ang sayo dito dumating, ma'am. Nako, na ano na ako, na parang wala na sa sarili. Parang nawala ng gana. Ko, sige sir, magantay lang ako, sir. Ngayon, maya-maya, tumawag ang yung naka-in charge doon. At sabi niya, ma'am, may ipakita ko sa iyo. Ayan! <laughs> Dumating na, guys! <laughs> Google AdSense. <laughs> Ayan! Thank you, thank you, thank you. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Ang babait ninyo. Thank you. <laughs> Ayan, guys. Thank you. Bumalik na din yung pag makasubmit na to, bumalik na din yung ads ko at dollar. Thank you, Lord. God is great. <laughs> Thank you. Thank you. Andito na siya. Si Google. <laughs> Ayan, guys. <laughs>
Nay, gani wala ka nabasag sa live.
Ha?
Wala ka nabasag sa live.
Ay, wala man. <laughs> Thank you. Ayan, guys. Oh. Ayan. Di pa siya na-open. Yan, guys. Oh. Ngayon lang ako dumating, guys. At thank you, Lord. Thank you. Uy. Ayan. Thank you. Thank you. Thank you. Tut, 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 tut. Thank you. Tut, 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 tut. <laughs> Nalutang na ko, guys. <laughs> Tung, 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 tut, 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 tut. Sobrang happy lang to, guys, ah. <laughs> Hindi ko akalain, oh, almost 5 months, oh, 5 months dumating ang Google AdSense ko. <laughs> Tung, tut, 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 tut. <laughs> Okay, guys. At salamat, guys. Salamat at sa inyong lahat na nag-advise sa akin. At salamat kayo kay Elsa, ang asawa ng mekaniko na laging nag-tutorial sa akin. Thank you, thank you, Els. At lalo na sa mga kasamahan din na nag-advise sa akin na hindi tayo mawala ng pag-asa kahit nawalaan tayo ng Ads, nawala ang dollar. Hindi tayo mawala ng pag-asa kasi dumating din yon, hindi natin mamalayan. Okay guys, thank you, thank you very much. Salamat sa inyong pagpanood sa video ko na excited lang ako, very excited na dumating ang Google AdSense ko guys. Thank you, thank you, thank you very much guys. <laughs>
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.